So ayan guys, dito tayo ngayon sa N A I A Terminal three. So susunduin natin yung aming bunso. Ayun, mahigit isang dekada na hindi umuwi ito. Ah, ngayon lang siya nakauwi. Sana andyan na sa labas para hindi tayo magtagal. Alright. Ayun, dito na. Ah, dito na nga. <laughs> Ito yung bunso namin, oh. Kanina ka pa? Patay ka pa, eh?
Ayan,
Ha?
Kaya pa naglipot.
<laughs> Ang talaga na yun, pagnan.
Ha?
Nabayag ka dyan, kung kuno awang ka pailaan. <laughs>
Ah, alas ala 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 una ni alas dos.
Oh, oh, kung na kawag pa diya, kung na kayo nga itoyak mo, pay kung na tamtambayak na dyan. <coughs> Mayan, kamusta ang biyahe? Okay naman.
Dire-diretso.
Apa, the traffic na yun. <laughs>
Check that tanda lang.
Ah, uh, Jay ko, eh, binirok na.
Yan.
Diyan na ka na to, eh.
Mabal?
Oo.
Da, may kanto lang sa
Oh, kasi yan lang talaga eh. Oh, ha, hay.
Ako tayo tayo. Sabi mo sa kapatid, kawan. Naka roaming ko, ang mga pagbalin.
Oh. Apa hanggang nga nakakwa, hanggang makapasarat ti kwarta.
Bilang ba ko may send Awan.
Oh, ay.
Wala, balik ko sa
Ah, ano yun? On mo internet.
Kuna ni Manang Jack, kuna ni Manang Jackie, in, in phone ko, di wifi ko, di ba makasarap kita.
Ay, ase.
Nagpag yung ay.
Day, awang nga pagkuhan na makastrek ti motor tatatoy, bawal ba? Nagita lang makastrek ka kita kita ko ah. Empleyado dito ah, nagita.
Di ka pong ay.
Ha?
Di ka pong.
Kadyo balik ah.
Nakalagpa tayo.
Hoon. Nagawid di pa lang agsapa ka nagawid, alas kwatro.
Karaniwang binibiktima ng mga na namamalengke. Inayos na po yan ng kapulisan. Patuloy ang investigasyon
Wala na yun. Ha?
Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A.
Papa. Papa.